Konnichiwa, Janna desu. Welcome to a day in the life of an ex-OFW na umuwi na ng Pinas at ngayon hindi alam ang gagawin sa buhay niya. Charis! <laughs> Joke lang po, ang inyong online pamangkin sa tiyan ko ay 18 weeks and 2 days na ngayon. Anyway, today is July 4, 2024, Thursday. Paalam muna tayo kay Eloise, also known as Mingming, ang aking alagang pusikat. Bihirang-bihira nga lang ako makalabas kapag lang talaga merong nagyaya or kailangan mag-grocery. Eh kasi naman, lalo nga't buntis ay init na init ang aking katawan palagi. Alam nyo ba guys, napakalapit ng bahay namin dito sa Walter Mart, kaya nga naglakad lang kami ni Mother Dear. Bumili muna siya ng kanyang mga maintenance dito sa Mercury Drug. At dumaan naman ako ng supermarket kasi bumili tayo ng spices from India. Char. Kasi Indian cuisine ang ating dinner for today's vlog. Kaya pala pumunta ng Walter si Mama kasi dito ginaganap ang kanyang Zumba. Almost every day kasi yan siyang nagzuzumba kasama tong mga kaibigan niya. Kasi di ba bumili nga siya ng kanyang maintenance. Diabetic kasi siya. So kailangan niya palaging gumalaw, mag-exercise, mag-sweat para sa kanyang overall health. Pagkatapos ko pala mag-grocery, nagkita na kami ni Austin at sabay na kami pumunta dito sa bahay ng isa pa naming friend na si Clark. Mga college friends ko sila at mga taga-Candelaria din. And today, bigla na lang ang nagchat tong si Clark na magkita-kita daw kami. Syempre, ako naman, nasa bahay lang naglilimlim. Go lang ako at ngayon nga lang din ako ulit makakalabas. Ito namang si Austin, kita nyo naman, bit-bit niya ang kanyang laptop kasi work from home ang ganap niya. Pero today, ay work from home of a friend. <laughs> Pero in fairness, no, since nung nagkaroon ng pandemic, di ba saka lang naman nauso yung mga work from home, tapos yung ibang mga company na-adapt nila na mag-work from home na din talaga, bihira na lang napunta sa office, katulad nga nitong si Austin. Bukod nga daw sa medyo mas nakakatipid ka, eh pwede mong dalhin ang iyong trabaho kahit saan. At least for her, di ba Austin? <laughs> Bukod pala sa aming tatlo, ay nandito din ang alagang aso ni Clark na si Kimpi na napakalikot. 3 months pa nga lang daw tong si Kimpi, isa siyang golden labrador. Napakakulit. First time dog owner nga daw siya, hindi nga daw siya makaalis at gawa, iniisip niya lagi yung aso, sino mag-aalaga, sino magpapakain. Ang hirap pala din talagang mag-alaga ng aso, no, talagang responsibilidad. So ibinukod na nga muna namin si Kimpi dun sa kabilang part ng bahay <laughs> para hindi siya makapanggulo dito. At magluluto ngayon si Chef Clark ng tikka masala, isa siyang Indian cuisine. Ito lang naman yung mga ingredients: tikka masala paste, plain yogurt. Bumili na nga din kami nung parang pita bread at saka syempre chicken breast. Hinugasan muna yung chicken at ginayat-gayat into cubes. Next naman ay yung dalawang sachet ng tikka masala paste ang imimix doon sa 1 kilong chicken breast. Nilagay na din pala niya yung maliit na plain yogurt. Haluin lang mabuti at i-marinate for minimum of 20 minutes daw. Nung malapit nang matapos ang 20 minutes, nagayat na din ng red onion. Naglagay muna ng oil sa pan para hindi masunog ang butter. Butter pa lang nga ay napakabango na. Lulutuin lang daw yung onion until golden brown and then ilalagay na ang marinated chicken breast. Ipiprito lang at lalagyan ng kaunting tubig. Pakuluin hanggang sa maluto ang karne. At voila, tapos na agad. Tinikman na namin at dahil first time ko nga to, sabi ko hindi ko alam kung tama na ba. <laughs> Actually dati, nung nasa Japan pa ako, syempre may nakikita akong mga Indian Restaurants, niyayaya ko si King Kong. Siya namang ayaw, pero gusto ko talaga makatikim ng mga Indian cuisine. Una namin siyang tinry with pita bread at pinakita muna sa amin ni Clark. Ire-rate ko to ng mga 8 out of 10. Syempre, hindi ko muna siya iti-10 kasi first try ko pa nga lang to ng Indian cuisine. So, dapat yun yung ating base. Anyway, mag-isa lang pala dito si Clark sa bahay nila. Yung parents niya kasi, eh, nandun sa dati nilang bahay sa Santa Catalina. Medyo malayo-layo siya dito kapag tricycle. Siya naman ay work from home ang ganap din, pero today ay kanyang holiday daw eh, kaya kami pinapunta din eh. Si Austin naman dala-dala ang work niya. <laughs> By the way, kami ay college friends at ang course namin noon sa Enverga Candelaria ay Business Administration, major in Human Resource Development Management. Opo, pang HR, pero yung naging trabaho ko sa Japan ay machining, di ba? Ang galing. Sa panahon kasi ngayon, kung gusto mong mag-abroad ng mabilis, eh kahit hindi inline sa course mo, eh tatanggapin mo para lang makakita ng mas malaki kumpara dito sa Pilipinas. Hindi na din ako pumili ng kung ano-ano pa. Syempre, ang common na reason naman ng mga OFW kaya umaalis ay financial problem, ganyan. Na thankfully, ngayon ay na-address ko naman na sa aming family. At ngayon, sa video natin, ay pinagbibitbit ako ng bawang nitong mga to kasi kami lalabas at bibili ng toothbrush. Napagdesisyonan na nga namin na dito na matulog kasi medyo inabot na talaga kami ng gabi ng pagchichikahan. Alam nyo naman, simula ng mga naging adult na tayo, ay napakahirap pagtugma-tugmain ng schedule. Kaya kapag ganitong nagkaroon na ng chance, ay nilulubos-lubos na namin.
6 years
Ago, nung umalis nga ako pa Japan, eh, hindi naman ako talagang nagva-vlog-vlog. Kaya naman gusto din nilang itry.
Hi! Konnichiwa, JANNA desu.
Hi! Konnichiwa ko desu.
<laughs> Ano ba? Konnichiwa, pangalan desu.
Konnichiwa, Clark desu.
Konnichiwa. Ontis, Ontis. <laughs> Austin desu.
Alam mo, Ontis ka na.
Oo. Hindi, may regla ako ngayon. Ay,
Hello, JANNA desu.
Actually, hindi ko din naman talaga akalain na mapupunta ako sa vlogging. Pero nung nasa Japan na ako, yung mga scenery, yung mga ginagawa ko, parang feeling ko deserve malaman din ng ibang tao at makita yung point of view ng isang OFW sa Japan. At ito ngayon, tinuloy-tuloy ko na at parang naging hobby ko na din. Tapos alam nyo ba, dahil nga sobrang dami namin chikahan, inabot na kami ng alas 3, nagutom na naman kami at nagluto <laughs> kami ng instant noodles. Tapos alam nyo yung parang mas masarap kumain pag kayo nag-aagawan talaga, no? Tapos kinabukasan nga, eh, nagtrabaho na naman si Austin at mga alas 4 na kami nakauwi ng hapon. That's it for today. Jane, mite korete arigato. Bye-bye. See you on my next vlog.